Nagluto nga ho pala ako ng sisig na tokwa din nga ho pala sa probinsya para humatikman nila yung aking recipe. Nagpabili nga ho pala ako ng tokwa din nga ho pala sa aking asawa at bumili din nga ho pala siya ng rekado, ari nga ho pala sibuyas, bawang, siling green, siling mahalang at mapran na mayonnaise. Nagbili din nga ho pala siya ng tilapia at hindi nga ho pala nakain ng mga anak ko na rin tokwa. Siyam na piraso nga ho pala yung binili niya at tatlo nga ho pala ay twenty. Hinugasan ko na nga ho pala rin ng mabuti para humapatigis ko na at dahil wala nga ho pala akong tissue din sa bahay. Nang mapatigis ko nga ho pala rin mga kalinggit, akin muna nga ho palang ginayat. Hinati ko nga ho pala sa gitna at pinag-apat ko nga ho pala ang pagkakagayat ko ho dini para ho medyo maliliit. Pagkatapos ko nga ho pala magayat aring tokwa, sinunod ko naman hong gayatin ari nga ho pala ang sibuyas. Hinati ko nga lang ho pala sa gitna at ginayat ko nga ho pala ng medyo maliliit. At sinunod ko naman ho aring bawang, ganun din nga ho pala yung pagkakagayat ko diyan at medyo pino nga rin ho pala. Sinunod ko naman ho aring siling green at aring siling mahalang. Nang matapos ko na nga ho palang gayatin ang mga rekado, nagsalang na nga ho pala ako dyan ng kawali at naglagay na ho ng mantika. Kapag nga ho pala nakulo na at mainit na, ilalagay na ho natin na rin tokwa at halu-haluin lang ho natin hanggang sa maging golden brown. Kapag nga ho pala brown na, atin na munang hahanguin. Tapos din nga ho pala sa ating pinaglutuan ng tokwa, din, din na nga rin ho pala ako maggigisa na rin sibuyas, bawang, siling green, siling mahalang at pinagsama-sama ko na. Kapag nga ho pala ari ay mabango na, atin na nga ho pala ilalagay aring tokwa at maglalagay na rin nga ho pala tayo dyan ng mga pampalasa. Ari nga ho palang oyster sauce, dalawa nga ho palang sachet ang nilagay ko. Tapos naglagay din nga ho pala ako dyan ng paminta at umami. Tapos halu-haluin lang ho natin hanggang sa ito ay maluto at maglalagay din nga ho pala ako dyan ng konting toyo. Tapos halu-haluin lang ho natin hanggang sa dumikit yung lasa sa ating tokwa. Kapag nga ho pala luto na at okay na, atin ang hahanguin din sa kawali. Kapag nga ho pala nahango na natin sa kawali at medyo malamig-lamig na, saka naman ho ako maglalagay dyan ng mayonnaise. Atin lang halu-haluin hanggang sa magmix yung mayonnaise sa ating tokwa. At maglalagay din nga ho pala ako sa ibabaw na rin toppings na siling mahalang at siling green para ho maganda yung ating design. Yun naman. Ari na nga ho, luto na yung ating tokwa. Pwede na ho tayong kumain. Nagluto din nga ho pala ako dyan ng tilapia. Ari nga lang ho pala ay pinirito at ari nga ho pala yung ulam ng mga bata. Tapos ho, yung dalawang ulo naman ho ay nilagyan lang ho ng pampaasim at sinigang mix. At naglagay din nga ho pala ako dyan ng talong. Siya hanggang dito na lang ho. Bukas ulit. Bye-bye!